Yan mga idol, tingnan nyo mabuti ha. Yan, dire-diretso po yan. Kapag ka ball bearing na axle ang ginamit natin. Yan. Sir, pa-detalye naman ng axle at bearing po para mabili. Thank you ng laking tulong nito. So ito mga idol, yung kahapon kong ginawa ng video. Bali ito pong hub na ito ay ball bearing lang. Ngayon, i-convert po natin ito sa sealed bearing. Kasi nga po, minsan ang issue ng ball bearing, madali pong umaalog. Ngayon, gumawa po tayo ng tutorial para kung pwede po bang i-convert. Yan, ito po yung naging convert po natin. Ngayon po, meron pong nagtanong sa ating viewers na kung ano po ba yung saktong axle na ginamit natin sa kapo bearing. Bali mga lods, ang ginawa nating video kahapon po pala ay pang rear hub. Bali yung pang front hub, wala pa po tayong ginagawang video. Ngayon mga lods, paliwanag ko lang po na ito po yung axle na pang ball bearing lang. Yan, ayan po. Ito po ay hindi po siya quick release. Yan. Bali ito po yung quick release. Yan. Ito po yung bali pang harapan lang po ito. Pinakita ko lang po na ano, mas mahaba po kasi yung panglikod. Mas mahaba po yung panlikod na axle. Tapos ito po, papakita ko lang po yung pagkakaiba. Yan, idol. Ito po kasing pang ball bearing, yung thread niya, dire-diretso po yan. Yan. Diretso po yan. Tapos ito pong pang sealed bearing, kung mapapansin nyo, yan, parang meron po siyang ganito. Yung pinakang stopper po ng pinakang sealed bearing. Ito po yung magiging stopper nung sa sealed bearing po natin. Yan, ito po. Kasi kapag ito po yung ginamit natin na axle na pang ball bearing, aalog po kasi dito yung bearing. Try po natin mga idol. Tanggalin lang po natin to. Ito po yung pang ball bearing na axle. Ngayon pag nilagay po kasi natin yan, yan mga idol, tingnan nyo mabuti ha. Yan, dire-diretso po yan. Kapag ka ball bearing na axle ang ginamit natin. Yan. Ngayon mga idol, kaya sabi ko sa inyo pang sealed bearing na axle, kasi yun nga po, yung sinabi ko kanina na dun po yung pinakang stopper nung pinakang Kumbaga parang limit niya na hanggang doon lang po. Tapos saktong-sakto lang din po yung butas ng pang nitong sealed bearing na to. Saktong-sakto lang po yung butas niyan para dito. Kaya di po siya alog. So yan mga idol, lagay na po natin. Yan. Ito po. Yan. 'Di ba? Hindi na po siya dumiretso. Ito po yung pang sealed bearing na axle. Yan. Tapos hindi po siya, wala po siyang alog. Yan. Kaya kailangan pang sealed bearing po na axle ang bibilhin nyo. So ngayon mga idol, kung bibili po kayo ng pang sealed bearing na axle, sabihin nyo lang po na panglikod, kasi panglikod lang po yung ginawa natin na video. Ngayon po, ito po yung detread na pang sealed bearing na axle. Ito naman po yung pang quick release na sealed bearing na axle. Yan po. Bali gagamit naman po tayo dito ng skewer. So ngayon mga idol, pakita ko naman po sa inyo yung size ng bearing na ginamit natin dito. Bali ang size po ng ginamit natin na bearing dito ay 6,000. Ngayon po, pakita ko po sa inyo yung kopa. Ito po yung pinakang kopa na pang ball bearing. Dito po. Yan. Pang ball bearing po yan. Ito po yung nakalagay dyan. Ganyan. Ngayon, ipakita ko po sa inyo na saktong-sakto lang po itong 6,000 na bearing. 6,000 na size ng bearing dito po sa kopa. Yan. Wala pong alog yan dito sa 6,000 na bearing. Ayan po. Kaya 6,000 po ang ginamit natin. So yung mga lods, at hanggang dito na lang po. Sana po nakatulong yung video at maraming salamat po.